Alright mga bro, good morning. So, toilet bowl layout tayo and toilet bowl installation tayo mga bro dito sa area na to mga bro. Tara, let's go.
Ang gagawin lang natin dito mga bro, guguhitan lang natin yung sentro nito. Sentro. Sa sentro sa PVC po. Ayan. Ganyan po pag-layout ng toilet bowl mga bro. Ayan. Sentro dito, tapos sentro naman siya dito. Pa-cross. Para makuha natin yung sentro din ng butas ng inidoro mga bro. Ayan, kuha na natin. Ito namang butas dito sa inidoro mga bro. Ayan. Ito yung butas. Ayan mga bro. Kukunin din natin yung sentro na ito para maitapat natin sa guhit doon mga bro. Ayan. Nakikita nyo mga bro. Ayan. Ito yung sentro niya. Tapos, kukunin din natin yung sentro dito sa butas. Ayan. Ayan. So, ito, itatapat na lang natin dito. Ayan. Guhit to guhit na mangyayari na ito mga bro. Kailangan magtapat siya para yung guhit na ito, tsaka guhit ito, magkatapat na sa guhit sa PVC. Kaya ito na yung pinaka ano niya, pinaka butas niya, nasintro na siya sa loob. Ito natin siya pabilog para gagayatan natin siya gagayatan natin yung tile sa ilalim para kapit na kapit yung pang sitting na halo natin dito mga bro. Ayan mga bro. Ito na yung guhit niya. So dito natin ilalagay yung sitting natin na halo. Tatapyas-tapyasin natin ng grinder to para kapit na kapit yung halo natin dito. Yan po yung tips natin sa mga beginners mga bro. Alright mga bro. Panoorin niyo ito buo mga bro para makakukuha niyo kung paano mag-layout ng inidoro. Kailangan mga bro, ang ilalagay natin dito, adhesive. Para silyado-silyado yung inidoro natin mga bro, yung ilalim. Para wala siyang katas na lalabas talaga. Yan. Para secure na secure yung ating kahoy na to mga bro, para hindi po tayo pabalik-balik. Uli natin yung guhit natin dito mga bro. Yan. Tapat na yung guhit dito, tapat na yung guhit dito. Ang ibig sabihin, nasa sentro na siya sa loob.
Tanggalin natin yung excess na halo mga bro. Ile-level natin siya. Hindi naman nakatagilid yung tatae dito mga bro.
Nasa level na siya, kailangan natin siyang buhusan ng tubig kasi meron at meron talagang laman ang PVC na halo na ito mga bro. Kaya kailangan natin siyang buhusan para matutunaw yung halo sa ilalim. Yan lang kasimple ang pag-layout at pag-install ng inidoro, yung toilet bowl mga bro. Ayan mga bro, naikabit na natin yung inidoro, na set up na siya, na level na siya. Ganyan lang yung pagkabit ng inidoro mga bro. Ayan, nasa level. Ayan, napaka-importante yan mga bro para hindi pangit tingnan. So ngayon, ititesting naman natin, bubuhusan natin mga bro kung talagang success. Ayan. O ha? Ibig sabihin, sentro-sentro yung butas to butas sa ilalim mga bro. Alright? Ganyan lang pagkabit mga bro ng inidoro mga bro. Make sure lang na nasa level siya para hindi siya pangit tingnan. Okay. Bye-bye.